What's up mga kalapatids sa aking YouTube channel. So welcome back. So mamaya ikakabit natin tong dalawang to trapdoor. Kung hindi, bukas. Um, guys, luma-, lumaki na yung ating kulungan. So pakita ko sa inyo. Tara! So papunta na tayo guys. Dumaan lang po kasi kaya di ako nakaano kagad. So dito tayo guys, umuulan kasi kaya na tayo nakapayong. Ay guys, may one eye call yung isang ito. Po pala ang ating loft. Mini loft lang po pala. Ala ko loft. Dalawang ibon lang po nasa loob. Ayan po. Ayan, tsaka ayun po. Dito po yung may one eye call. Ayan po. So guys, tuwing gabi eh, ginaganto ko yan. Tataas lang po yan. Si Papa po gumawa nito. Tuyong-tuyo po sila dyan sa loob. Hindi po sila, wala pong tulo. Ay. Sobrang, ano po, may bagyo po yata ngayon. Kasi po sabi ng papa ko may bagyo daw po ngayon. So, shinare ko lang po sa inyo ang aking vlog. So, dito na po nagtatapos. Ay, ano po kasi, uulan. So, yun lang po. Bye-bye.